Good morning guys, pinasukan na ako ng unang booking dito sa Batasan. Nagsimula ako mag-open ng apps ng 6:30 AM, nakakuha naman ako ng booking ng 6:48 AM. Dahil ito lang yung pinakamalapit na pick up, 1.2 km, 6 minutes naman ang biyahe papunta sa pick up location. Sa loob naman ng subdivision ang pick up dito sa Filinvest Road 1 dito sa Batasan, kaya kailangan ko muna mag-logbook sa guard bago makapasok ng subdivision. Dumating na ako dito sa pick up location. Sakto naman na pagdating ko dito sa pick up location, palabas na rin si sir. Paalis na kami ni sir dito sa Batasan, babiyahe na kami papuntang Malabon na may layong 14 kilometers, 49 minutes naman ang biyahe. Dumating na kami dito sa drop-off location ni sir dito sa Malabon, 202 naman ang pamasahe pero binayaran ako ng 205. Pagkatapos ko maihatid yung una kong booking, agad naman akong pinasukan ng pangalawang booking. Naihatid ko yung una kong booking dito ng 7:50 AM, pinasukan naman ako ng pangalawa kong booking ng 7:57 AM, so 7 minutes ang pagitan. Bago ako pumunta sa pick-up location, tumawag muna ako kay ma'am na papunta na ako sa pick-up location. 1.4 kilometers, 6 minutes naman ang biyahe papunta sa pick-up location. Dumating na ako dito sa pick-up location, ilang sandali lang lumabas na si ma'am. Paalis na kami dito sa Caloocan, babiyahe na kami papuntang Parañaque na may layo 29 kilometers, 1 hour and 35 minutes naman ang biyahe. Dumating na kami dito sa Parañaque, 433 naman ang pamasahe pero may tip na 47 pesos kaya naging 480. Pagkatapos kong maihatid yung pangalawa kong booking dito sa Parañaque, may mga pumapasok na booking pero malayo ang pick up kaya naisipan kong lumabas na lang ng subdivision. Sakto naman at napadaan ako dito sa tindahan ng palamig kaya bumili muna ako. Dragon fruits naman ang napili kong flavor. Medyo nauhaw na rin ako kasi malayo ang biyahe ko. Pagkatapos kong uminom ng palamig, lumabas na ako ng subdivision. Ilang sandali lang na nakapark ako dito, pinasukan naman ako ng pangatlong booking. 19 minutes naman ang pagitan bago ako nakakuha ng pangatlong booking. Bago ako pumunta sa pickup location, tumawag muna ako kay ma'am na papunta na ako. 1.1 kilometers ang pick up, 7 minutes naman ang biyahe papunta sa pickup location. Dumating na ako dito sa pickup location, paalis na kami ni ma'am dito sa Parañaque, babiyahe na kami papuntang BGC na may layong 16.1 kilometers, 46 minutes naman ang biyahe. Dumating na kami dito sa BGC, 226 naman ang pamasahe ni ma'am. Pagkatapos kong maihatid yung pangatlo kong booking, wala na pumapasok na booking kaya naisipan kong mag-auto accept. Sakto na pag-open ko ng auto accept, may pumasok na booking. Umabot naman ng 11 minutes bago ako pinasukan ng booking. Papunta na ako sa pick-up location, 410 meters naman ang pick-up, 2 minutes naman ang biyahe papunta sa pick-up location.
Dumating na ako dito sa pick-up location, dito lang yan sa Uptown Mall. Paalis na kami dito sa Uptown Mall, babiyahe na kami papuntang drop-off location sa Taguig lang din. 3 kilometers, 15 minutes naman ang biyahe. Dumating na kami dito sa drop-off location, 61 pesos naman ang pamasahe. Pagkatapos ko maihatid yung pang-apat na booking ko, nagpahinga muna ako. Habang nagpapahinga ako, may pumasok na booking. Umabot naman ng 17 minutes bago ako ulit nakakuha ng panglimang booking. Papunta na ako sa pickup location, 930 meters, 5 minutes naman ang biyahe papunta sa pickup location. Dumating na ako dito sa pickup location. Paalis na kami ni ma'am dito sa pickup location, papunta na kami sa MRT Avenue, dito lang din sa Taguig. 4.3 kilometers, 13 minutes naman ang biyahe. Dumating na kami dito sa drop-off location ni ma'am. 71 naman ang pamasahe pero binayaran ako ng 80. Pagkatapos ko maihatid yung panglimang booking ko, nagpahinga muna ako dito sa Taguig habang naghihintay ng booking. Umabot naman ng 6 minutes bago ako ulit nakakuha ng pang-anim na booking. Sa request ko nga pala, nakuha itong pang-anim na booking. Papunta na ako sa pick-up location, 1.8 kilometers, 7 minutes naman ang biyahe papunta sa pick-up location. Dumating na ako dito sa pick-up location, paalis na kami ni sir dito sa Taguig, babiyahe na kami papuntang Makati na may layong 13 kilometers, 36 minutes naman ang biyahe. Dumating na kami dito sa Makati, 201 naman na pamasahe, may tip na 24 pesos kaya naging 225. Pagkatapos ko maihatid yung pang-anim na booking, kakain muna ako kasi 1 PM na. Pero hindi pa naman ako masyadong nagugutom kasi kumain naman ako ng almusal.